Guys, ito yung unang sahod ko sa YT, guys. Nakatikim na rin. So, makapagpa, ano na si, pa renew na kami ng driver license. Salamat. Thank you, Lord, sa blessing. Ito na yung pinaghirapan ko. Kahit ano-ano na lang, makapasahod lang. Ano lang ina-upload at ginagawa ko. So, thank you. Thank you, thank you. Sana makasahod ulit. At saka salamat sa lahat ng mga tumulong para makasahod ako. Hindi ko na lang i-mention ha. Alam nyo na kung sino. So, thank you, thank you guys. At least 5-6 lang una kong sahod guys. So, expected ko talaga 5-5. So, ayan na guys. Nakatikim na talaga ako ng sahod. Yahoo! Thank you, thank you Lord. Thank you, thank you. Akala ko prank eh. Akala ko na prank ako eh. So, masarap pala sa pakiramdam kahit maliit man, malaking halaga na to para sa amin guys kasi wala naman din kaming trabaho. At least, laking tulong na to, pang-allowance sa amin, pang renew sa lisensya, driver license. So, ayan. Makapag full tank sa motor. So, maraming salamat Lord sa biyaya na kaloob mo sa amin. So, kay ate, Gcash ko na lang. Kay Ate Meji. Para ano, at least yung mga pangako ko guys. Para sa panganay kong apo, 500 talaga yung pangako ko sa kanya. Para sa kanya yun. So, yun ang usapan namin. Ayan na, natupad na kasahod. So, kailangan ko rin to pa rin. Diba? Tulong na to pa rin niya sa lisensya mo pa guys. Yan. Naman talaga ano natin. Pang-allowance natin. Pabili ng ulam. Kaya na tayo, malaki.
Mahalaga, malaking blessing na to sa akin. Alam ko guys, alam ko namang hindi madali ito makasahod ulit. So, kailan nga. So, pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon. Kailangan lang laging malakas. Kasipagan na lang natin pag-upload guys. Kasi hope talaga na makasahod tayo. So, hindi talaga to sinabi na ano eh, ang pagwa-YT ay walang patutunguhan. So, makinabangan mo talaga to pagdating ng sahuran. Basta makakaipon ka lang ng $100, yan. So, maraming salamat. At least mayroon na akong katas ng sahod. Oh, money sahod, sahod sa YT. Pang parinyo, pangkain lang namin to guys, allowance. So, mayroon lang akong bibilhin na murahin lang guys, para lang mayroon akong masabi na ayan, sa YT ko yan. Magkano lang halaga. At least makabili ako ng remembrance sa YT. Alam ko matagal pa ulit ang sahod nito guys eh. So, okay lang. Sipag-sipagan na lang. Sa mga hindi pa nakatikim ng sahod guys, kailangan nyo masipagan lang kasi ayan, darating talaga ang time na sahod tayo. Hindi man madali, kailangan mo rin mag-sacrifice dito ng content. Ayan, thank you, thank you sa mga taong nakatulong. Marami na po sa inyo mayroon kayong pensyon, mayroon kayong merienda na rin. Ingat kayo sa sarili nyo. Lalo na sa malayo kayo. Kailangan ingatan din. Bawal magpuyat, mag-stress. So, ayan guys. Thank you.